Tanong lang mga idol, kayo ba, kapag ganitong uh, tanggal yung pito, magpapalit na ba ng interior? Kaso dito kasi sa amin, eh, gulong kasi ito ng maliit na bike, walang pamalit ng interior. Kaya ito, uh, nirepair ko na lang guys. Pero kung kayong tatanungin, palit na ba talaga agad ng interior kapag ganitong uh, sa pito yung uh, natanggal, yung problema? Dito sa amin kasi walang pamalit na interior, kaya ito na lang ginawa ko dito sa interior ng bike. Uh, nirepair ko na lang. Kumuha ko ng uh, pito dun sa mga sirang interior at yung uh, ito yung kakabit ko dito. Kaya nirecord ko lang ito guys para sa kaalaman nyo, para kung sakali maka-experience kayo na yung pito nyo matanggal o may magpa-vulcanize sa inyo. Alam ko, alam to ng mga veterano magbo-vulcanize eh. Uh, na, kung sakali walang pamalit na interior, eh, walang choice, ito, uh, huwag kayong mag-alala, may solusyon pa o may pwede pang i-repair yung interior na tanggalan ng pito. Ito guys, panoorin nyo guys hanggang dulo.
Bali forty nga pala yung siningil ko dun sa nagpa-vulcanize nito kasi palit pito tsaka, uh, may isa pang butas. Tapos ayun nga, uh, fifty na yung binigay niya guys. Ayan, salamat kay dun sa nagpa-vulcanize nito. Sa inyo guys, magkano na ang singil nyo kapag ganitong palit ang pito? Kasi kapag normal na vulcanize lang po sa amin, eh, ano lang, twenty-five lang. Pero kapag sa interior po ng motor, eh, forty na po yung singilan dito sa amin. Diyan po sa inyo, magkano po bang singilan sa inyo ng ganitong vulcanize? Ayan o. At uh, syempre, kung uh, nagustuhan nyo po itong video, ayan, pa-like, comment, and pa-share po. Syempre, pa-follow na rin po.